Kababayan, noong November five po ay naaprubahan ng Presidente ang National State of Calamity. No, tatagal po ito ng isang taon. So isipin po ninyo, B S K E twenty twenty-six ngayon po ay November ten at, uh, declared yung National State of Calamity November five. Pag-usapan natin to. Tumutok po kayo, tapusin po ninyo at marami po tayo ditong hihimay-himayin. Bago pa tayo magtuloy-tuloy mga kababayan, ay tayo po ay nakikisimpatya sa mga lahat po ng uh, tinamaan ng uh, Bagyong Tino at uh, Bagyong Uwan. Siyempre, kahit paano tayo po ay uh, nakapag, uh, alay ng uh, pagdarasal dyan. Ngayon, ito na po ulit tayo. Uh, November five, nadeklara ni P B B M or naaprubahan, no, uh, yung National State of Calamity. Sa loob po ito ng isang taon ay nasa ganun daw ay mas mabilis makaaksyon ang gobyerno kung uh, ang buong bansa ay uh, nasa ilalim ng state of calamity. So, ganyan po talaga ang mangyayari. Nakakalungkot, pero siyempre uh, kailangan umaksyon ng gobyerno dito. Okay, uh, ididikit natin itong uh, National uh, State of Calamity sa B S K E dahil B S K E po ang ating pinag-uusapan dito. So, B S K E R A one two two three two ay dapat ay uh, November one, twenty twenty-six. No? So, kung declare na sa loob ng isang taon, state of calamity, November five. So, matatapos ito ng uh, November five din. November five din, twenty twenty-six. So, tinamaan ang November one B S K E. Isipin po ninyo, tinamaan yung November, I mean November one o two, ganyan, November one, two. Sabi kasi sa batas, November two B S K E. Tinamaan ang November two B S K E, no, ng National State of Calamity. Hindi po tayo uh, expert, no? Pero sa akin lang pong pagkakaintindi mga kababayan, kapag ang uh, isang uh, Pilipinas ay uh, nasa loob ng isang state of calamity, eh, ito pong mga maliliit na election or I mean uh, B S K E ay uh, pwede bang uh, gawin kung nasa state of calamity ang isang bansa? Sa akin pong pagkakaintindi ay hindi po. Mag-comment po kayo. Ha. Sa tingin ko lang, hindi po magka-, pwede po magkaroon ng B S K E kung ang isang bansa ay nasa state of calamity. Kasi yan po ay uh, isa, masasabing uh, napaka uh, mabigat na rason o compelling reason para ang isang B S K E ay pansamantalang ma-postpone muna. Ayan, pwede po i-postpone ang isang B S K E. Sabihin natin postpone. Kasi state of calamity, bakit kailangan magkaroon ng B S K E kung kailangan unahin yung mga kapakanan o pangangailangan ng mga nasa lanta? Isipin po ninyo, hindi sa Panginoon pinangungunahan, pero yan po ang uh, umiiral ngayon na sitwasyon.
Mga kababayan, state of calamity. Simula November five. Isang taon daw eh. No? Hindi daw. Talagang yun, sabi. No? Depende daw, sabi sa balita, no? Binalita yan. Depende kung maililip ng mas maaga. Pero sigurado, naaabot na yan sa twenty twenty-six in November na po tayo, sunod December, tapos January na. Tiyak sa mga panahon na yan ay under pa rin tayo ng state of calamity. Isang taon na deklarado, declaration. So kung uh, ipagpapalagay na natin, okay, isang taon po ang state of calamity. Diba, mauna yung B A R M dapat. Ayan. Ibig sabihin, state of calamity, wala munang B A R M. State of calamity, ba't mag-B S K E or B A R M? Sabi B A R M muna. Sunod, B S K E. Nasa under pa rin ang state of calamity. National po, ibig sabihin, buong bansa. Kayo ang tatanungin ko, comment kayo dito. Lalong-lalo na yung mga nakakaintindi na dyan or yung mga barangay official na, na nakaranas ng nagkaroon ng uh, ganyan, National State of Calamity. Kagaya nung pandemya, pandemic na COVID. Alam po ninyo kung ano ang nangyari. Diba? So magkakaroon ba? Ito, iwanan ko ito, magkakaroon ba ng uh, uh, B S K E sa November two kung under pa rin ng state of calamity? Kutob ko, sa ngayon pa lang, eh, mukhang meron na naman silang dahilan, mabigat na dahilan. State of calamity po ito, national. Wala pong magagawa. Malaki ang possibility na wala pong B S K E November two, twenty twenty-six. Kahit yan po ay uh, umiiral na batas. Pero po silang mabig-, mabigat na rason ang gobyerno, ang bansa, upang ipagpaliban muna ito. Maliban lang kung malip na mas maaga, pero hindi basta-basta ililipin ng mas maaga dahil isang taon yan, pwedeng uh, mas maaga lang ng konti. No, halimbawa, eh, uh, Bermas nalip ang state of calamity, pero alanganin na rin po. No, halimbawa, September, pinakaunang Bermas sa November twenty-six, nalip ang state of calamity. October, November, masyado na pong wala na pong panahon. Sa loob ng tatlong buwan, magkaya bang gawin ng uh, ibaba ng COMELEC ang uh, yung kanilang calendar of activity at syempre may uh, yung desisyon pa rin ng Korte Suprema. Isa pa yun, yung unconstitutional, constitutional talagang magpapatong-patong na. Magpapatong-patong na po ito. Kayo magagalit sa akin ha. Nakikita ko eh. Oh, pwede bang uh, hadlangan yung state of calamity na yan? Aprobado na po yan.
Yan na po ang gumagana ngayon. So, sa doon po sa mga nakakaalam, please, uh, i-comment nyo dyan kung pwede mag-B S K E kung merong state of calamity. O sabihin muna natin yung B A R M muna, kung, kung pwede magka-B A R M kung under National State of Calamity. Tapos B S K E. No, lahat yan sasaklawan eh. Kasi isang taon po, November five, uh, twenty twenty-five to November five, twenty twenty-six. Isipin na lang po muna natin yung sitwasyon. No? Pero, siyempre, B S K E ang topic natin. Malaki po ang epekto niyan sa schedule. Wala pang desisyon na A C, unconstitutional o constitutional, at ito na naman, state of calamity, mabigat na rason o compelling reason para magpostpone ng isang B S K E. Sa mga pagkakataong yan, kung halimbawa si Attorney Macalintal, sasabihin niya, hindi pa pwede. Ay hindi. Ito, talagang alam niya to na compelling reason ito kasi state of calamity. Walang sino man ang pwedeng humadlang o kumontra dito. Inuuna po, uunahin po ang kapakanan ng mga nasalanta po ng uh, bagyong Tino at Uwan na ito. So isipin na po natin, mga kababayan, ah, hindi sa namumuna tayo. Yan po ang realidad. No? Fact check po yan. Ah, sabi ko ano nakaraan, may sabi, sinabi ako na kahit meron pong batas na sinasabi B S K E November twenty twenty-six, wag po umasa hanggat hindi nagaganap. Eh, ganito pa ang sitwasyon ngayon. So, siguro, sa mga aspirante, ayan, mga pagkakataon, itong mga pagkakataon, aspirant, kahit di pa kayo nakaupo, pwede nyo gamitin na uh, taos sa inyo, kahit di pa man kayo nakaupo, pwede kayong magpakilala kung talagang gusto nyo. Ah, hindi lang naman nakaupo ang uh, pwede tumulong, no? Aspirant. Siyempre, aspirant, alam na aspirant kayo. Ah, mas maipakikita ninyo yung inyong simpatya. At para pag nagkaroon ng B S K E, kilala kayo at meron kayong reputasyon na merong malaking puso na pwedeng tumulong kahit di pa man nakaupo, nakatulong na. At lalong-lalo na siguro pag uh, nakaupo na kayo, mas iisipin ng mga botante na ito. Kasi nung uh, panahon ng state of calamity national, itong aspirant na to ay talagang uh, masigasig na tumutulong, pwedeng uh, iboto ito. No? Uh, tignan bilang isang advantage at lalong-lalo na itong mga barangay incumbent na na nandyan, mga datihan na siyempre, mas, sabi ko sa inyo, pag di kayo kumilos dyan, pag nagka-B S K, talo talaga kayo dyan. Makikita yan ng uh, mga nasasakupan ninyo kasi diyan makikita kung gaano ka-epektibo ang mga barangay officials sa mga ganitong pagkakataon. So, uh, huwag mo lang isipin ninyo, hindi mo na maiisip ang schedule ng B S K dito. Tinatalakay lang natin. At least, nasa ganun, alam nyo na na pwedeng hindi na naman yan matutuloy sa twenty twenty-six. Ulitin natin ang mga punto. Uh, deklarado is National State of Calamity, November five, loob ng isang taon. Ibig sabihin, hanggang sa susunod na taon, Nobyembre, depende kung maililip ng mas maaga. Pero kahit mailip pa yan, no, kalagit ng ta-, kalagitnaan ng taon or last quarter ng taon, alanganin na po yan. Siyempre, ang nasa loob ka ng state of calamity, walang uh, calendar of activity. Move ang B S K E. So, comment kayo mga kababayan, ito nakakalungkot na balita pero totoo at kailangan ibalita ko sa inyo din yung uh, analysis ko. Kaya comment kayo, pa-share ng video na sa ganun eh, malaman. Sa mga bago, subscribe po kayo. Salamat po. Mag-update po ulit tayo susunod. Uugong ang usap, ang uh, ano na ito, state of calamity pag kinonekta natin sa B S K E. Sigurado po yan. So maraming salamat. Hanggang dito na lang. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.